Patuloy na tinataguyod ang maprinsipyong pamamahayag na tapat at totoo. Narito ang AdvoHighlights para sa nagdaang mga linggo. Sa kabila ng red rainfall warning at matinding pagbaha sa Metro Manila, ipinagpatuloy ng Far Eastern University o FEU ang seremonya ng pagtatapos sa Newport Performing Arts Theater mula ika-22 hanggang ika-24 ng Hulyo. Pinuna ng mga graduating Tamaraw ang administrasyon sa pagbibigay prioridad sa seremonya kaysa kaligtasan ng mga estudyante at kanilang mga pamilya. Dahil dito, napilitan ang karamihan na ikansela na lamang ang pagpunta o ibenta ang kanilang mga tiket dahil sa hirap ng pagbiyahe bunsod ng matinding pagbaha sa mga rutang patungo sa Newport. Bilang tugon, naglabas ng pahayag ang administrasyon na maghahanap sila ng alternatibong paraan upang maipagdiwang pa rin ang tagumpay ng mga mag-aaral na hindi nakadalo. Samantala, kinondena rin ng mga estudyante ang mababang kalidad ng serbisyo, magulong schedule at mga hindi propesyonal na staff ukol sa mga nirentahang toga, isang isyong hindi natugunan ng pamantasan. Nanawagan sa gobyerno ang higit 40 pribadong institusyon kabilang ang FEU upang pagtibayin ang K-12 program imbes na tanggalin ang Senior High School o SHS sa bansa sa isang pinagsamang pahayag nitong ika-8 ng Hulyo. Ito ay kasunod ng isang panukalang batas na inihain ni Senator Jinggoy Estrada na iminungkahing wakasan ang programa ng SHS dahil sa mga alinlangan tungkol sa pagiging epektibo nito. Kinilala ng mga pribadong institusyon ang mga kasalukuyang problema at iginiit na konkretong reporma ang solusyon dito. Binigyang diin nila na ang pangangailangan na itugma ang edukasyon sa mga hinihiling ng industriya at punan ang mga learning gap. Kinatawan ni Johanan Isaac Bagalawis, isang estudyante sa FEU, ang bansa sa Unilever Future Leaders League o UFLL Global Finals noong ika-9 hanggang ika-10 ng Hulyo. Kasama ng ngayong International Studies graduate ang iba pang mga estudyante mula sa Xavier University at De La Salle University na sina Philip Adviento at Ethan D. upang masungkit ang pambansang titulo noong Mayo. Sa kabila ng pagsasabay ng graduation at internship, pinasalamatan ni Bagalawis ang FEU para sa kanilang pagsasanay at ang team synergy sa kanilang tagumpay. Nilayo nila na ibalik ang pambansang titulo mula sa isang kompetisyon na nakatatanggap ng higit sa 50,000 aplikante mula sa iba't ibang bansa. Kaugnay nito, nagtipon ang mga UFLL Global Finalists sa Unilever London Headquarters nitong nakaraang buwan ng Hulyo para sa isang kapanapanabik na 3-day immersion experience kasama ang iba pang mga kalahok sa Global Finals. Sa panukalang hybrid learning model, iba't ibang reaksyon mula sa mga Tamaraw ang tinamo ng FEU dahil sa bagong paraan ng pag-aaral at pagtuturo sa darating na pasukan. Layunin ng bagong patakaran ang pagpapaigting ng digital literacy ng mga estudyante, kabilang sa hangarin ng pamantasan ang makasabay sa nagbabagong pamantayan ng kung ano ang dekalibreng edukasyon sa kasalukuyang panahon. Sinusuportahan din ng hybrid modality ang pagsasanay ng mga guro sa flexible na karanasan sa pagtuturo. Hahatiin ang mga klase sa face-to-face setup tuwing Lunes hanggang Miyerkules at online naman mula Huwebes hanggang Sabado. Nagsagawa ang FEU ng mga town hall consultation kasama ang iba't ibang organisasyon at opisina upang talakayin ang pagpapatupad ng bagong patakaran bago ang paglabas sa mga pinal na detalye tungkol sa implementasyon nito. Pasok ang apat na FEU Tamaraw Booters na sina Carl Absalon, Teo Libarnes at Edgar Aban Jr. kasama si Brian Ezekiel Villanueva na dating defender ng FEU Diliman sa Under-23 Philippine Men's National Football Team o PMNFT para sa ASEAN Championship Mandiri Cup 2025 ayon sa isang anunsyo ng Philippine Football Federation noong ika-11 ng Hulyo. Nagsimula ang torneo sa Thailand noong ika-15 ng Hulyo. Samantala, sasama na rin si Villanueva sa FEU Tamaraw Booters bilang rookie ngayong darating na UAAP Season 88. Napagtagumpayan ng Under-23 PMNFT ang ikaapat na pwesto sa torneo ayon sa anunsyong inilabas ng Philippine Football Federation noong ika-13 ng Hulyo. Manatiling may alam sa mga balitang makatotohanan at maaasahan. Tumutok sa mga opisyal na social media account ng FEU Advocate.